Ay, mahal, wag na itong i-post na naman.
Oo, hindi ipopost.
Ah, parang namang ano si mama eh.
Dali na. <laughs>
OMG, pera.
Patay mo to, baka tumikyab-tikyab yung mga pera mo.
Unya-unya labat, aliwan pati, aliwan tauyo, ah. So, iya. No kulang ni, isa mo din tauyo, ta.
Pagkakailan na naman to ah.
Tauyo mo.
Namo, baka matapon mo yung 20, arig yung 20. Ayan o.
Pera.
20 pa. <laughs>
Agad.
Pa yung pochi. Buwisit, walang laman na pochi. Ano man?
Agad, 120 na to ah. 140. Baga umabot to ng 1,000 ah. Baga abot pa. Ano te? 300.
Bilangin mo pagkatapos.
300 ata. Ata. So ano?
Sige, nasa ilalim. Ano pa, nasa ilalim yung iba.
Hindi ako, may ano ko, may Dutch Mill. Ayun.
Ayan.
Ay.
Bilangin mo ah. 2,000 lahat naman.
2,000. Ano? Ano?
Huwag kayong praning.
Wala.
Huwag kayong praning. Nakakatakot yung pag-ibig sa praning.
Ano nga masarap na? Kulang pa yata ng toyo.
Ang dami pera.
Tama na.
Tapos yung kuko ko pala <laughs> nakakadiri.
Wala ba?
Ano?
Hindi yan. Hindi dito.
Wag, kailaman. Meron pa, madami pa yan.
May da.
Bilangin mo para alam mo kung ano na, okay na or kulang pa siya. Hanapin mo pa.
Ayun, may nahulog pa.
My God, wag kang ano tayo dito.
Ano ako? Marami pa.
Bakit ay madami pa dun kanina?
Ano siya madami siya?
Ayun o.
Ayun, nabubuhos ito sa kwarto ko. My God, marami siya.
Bilangin mo nga. Yung tig 100 sa tig ano.
Lang.
Kung okay na. Baka wala ka nang hinahanap, girl. Bilangin mo muna.
Ibig lang naman, sis.
Ay.
Ang tutal eh.
Bilangin mo.
Ano yan, uy?
Bilangin mo.
Oo, ubos sa'yo. Kaya baka, iubos na naman to para akong tanga dito.
Hindi. Bilangin mo. 1.
Kailangan lang. Ko yung gantong style.
Hindi nakabig yung tig 100.
Yo, sa 10.
Wait.
Sige.
1, 2,
Magti-20 ka na?
1, 1,
2,
Pag ano, tapos na yung birthday ko kaya next year.
2,
Ayun, kailan birthday mo? Magti-21 ka na.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11,
Siyempre ka, may handa ka. Pero kapag kami, sorry na.
12,
12, 13,
12, 13,
13,
14,
14,
14, 15.
15, 60,
15,
Meron pa.
60, 16,
6, 15, 16,
16,
17, 17,
Kailan ba birthday mo, Beth?
16 na.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
Kailan birthday ni Troy?
16,
16,
Gaganito, ganito na naman, o gaganito, ganito na naman.
17,
Matanda pa pala si Daniel.
16, 17,
Palayo?
1, 2,
Sa November 5 si Daniel.
Ito yung iano ko.
8, 18,
10.
Paypayan natin siya.
9, may 100 pa.
Wag. 100 pa. Ayun, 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 ayun.
Ayun, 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 ayun.
Yan, 2,000.
Yun, oh my God. 2,000. Thank you, ma. I love you.
Galing kay Papa yan.
Ay, galing kay Papa.
<laughs>
Kay Papa pala, hindi mo sinabi. Parents ko naman silang dalawa.
Palayo.
Pahingi naman ng Yakult, sis.
Thank you, ma. Thank you, ma.
Ayun, no.
Tas pa.
Hindi na wala naman ako
I love you.
Pwede, ay.
makukuha na naman. Pag nakuha ko to,
Baka naman.
I love you, ma. Tas pa.
yan lahat.
Baka naman, sis. Yakult naman, sis.
Mabuti.
Pa-Yakult ka naman.
Oh my God.
Yakult hingi, please.
Hanggang kotse lang kayo, mga guys.
<laughs> Ah, si Troy, si Troy.
Kotse. So, kotse, Troy. Troy.
Bigyan ng pochi yan.
Yakult.
Troy.
Yan, pochi.
Yakult. Yakult.
Dito
Yakult.
Kotse lang kayo, mga guys.
Pochi, pochi lang.
Wait.
May ano din yan eh, flat tops.
Si Tiroy.
Ako din. Yan din birthday ko.
Tapos isa lang.
Kapal.